Yan. Mm, part three. Kaya hanggat, hanggat kaya, banat. Babanat din ako, sasagot lang ako. Puking ina niyo, magsama-sama pa kayo. Game!
Ako nga, magkapatid kayo.
Matagal na kitang hinahamon, puki ng
Wow, wow, tagal kayo hinahamon. Puking ina mo, naghamon ka. Sabi mo, de, dadaan ka, didiretso ka ng tramo. Anong ginawa mo? Naglaba ka. Pinaglaba ka. Pinaglaba ka ni Galis. Tangina
Oh, ito pa, isa pa tong ano, irrelevant na taong to. Napakaluma-luma ka na. Oy, baduy na yung mga banat mo. Ayusin mo nga. Alam mo ikaw, hindi ka pwede sa real talk eh. Puro pambabalahura lumalabas sa bibig mo. Ano lang nasasabi mo? Pambabalahura. Ikaw nga, di ba? Hindi ka ba naglalaba? Hindi ba pinaglalaba? Hmm? Ano ma? Makapagsalita. <laughs> Diyos ko, tignan mo muna sarili mo ha, bago ka manghusga kila Ate Jo. Kay Kuya Mike. Game! Tuloy!
Ano mo, huwag ka nang lalabas, baka mapano ka, mahamugan ka, yung T V mo, kagagaling lang. Inginan to.
Diba? Ang baduy.
Nga kami paandaran mo.
mo ng suntukan, hindi ka makapunta.
Yan mo, puro ka porma, ulul.
Pumunta ka rito, puki ng ina mo, para
Eh, kaila, babalik-balik na ako dyan, di ka nga lumalabas, gago.
Ano ba to?
kung ano ano.
Ano ka?
Nahanap mo.
Tamo, kinakain mo pa laway mo. Laway mo na lang, hindi,
Di ba? Kinakain mo palaway. May kinakain bang laway? Nilulunok, tanga, bobo! Ina mo.
hindi mo malunok, gago.
Nari sa kasisigaw.
O, tamo, entrada na yung kanilang hari, yung kanilang tatay. Yung
Anong paki mo? Ikaw, kailan ka naging tatay? Kailan ka naging tatay? Kailan ka naging hari? Kailan ka naging ano dito, hero sa socmed? Binabasura ka kahit saan ka, ha? Lupalop, <laughs> or anong community, punyete ka, kahit siguro sa Mars, ibabasura ka ng mga alien doon. Inan to, pabida-bida ka na naman. Hmm.
kanilang ano, yung kanilang amo. O yung mga nanonood, balikan nyo. I-rewind nyo yung mga gustong makakita raw.
Ah.
Ah, nung mga bagong ligo, yung mga naka-vibrator.
Ano? Ah. Oh, at least bagong ligo, ikaw hindi naliligo, tatlong araw, putang ina mo, nasa sugalan. Ako, at least, naliligo. May patunay, ikaw na nagsabi, naliligo ako araw-araw. Pero putang ina mo, ikaw wala kang ligo, nagyayabang ka pa sa sugalan, wala ka namang pira. Doon ka lang, ha? Kumukuha ng pang-inom mo kasi wala kang pira, wala kang pambili kahit gin na bilog, tang ina mo.
Balikan nyo, i-rewind nyo.
Balik-balikan nyo man yan. Alam nyo kasi, ito na lang. Sige, para masatisfied na tong taong to. Okay. This, ano, <laughs> this day.
Hmm, ito lang sabihin ko. Ang topic natin, title is mga ano, yung problemadong ex. <laughs> Kasi ano, totoo lang, ayoko makibattle sa mga ano, brainless. Ang mga hindi, yung mga taong hindi maka move on. Hoy, ex Baking King, palamunin ng kahit saang komunidad. Ha? Nasisiraan ka naman ng ulo, wala na kasing pira. Yan. Sabihan mo man, uh, lahat ng tao dito, no? Para ayawan ako, anong paninira mo man kay Chikchik Wada? Majority wins, majority wins pa rin. Uh, ikaw ang pinapakita mo, hindi nakakaano yan. Hindi na-upgrade ang pagkatao mo. Binababa mo lalo. Mababa ka na nga nilalang, lalo pang binababa ang sarili mo. Alam mo ba, may maniniwala sa'yo, may maniwala man iilan. Puro. Ah? Ano nga yung problema? O sige, aminin ko lang, ito na nga, ito na nga, o sige na nga. O sige na, ako na yung ano, malandi. O sige na, ako ng immoral. Okay? Ako na yung uh, nagjujukit. <laughs> Ako na lahat. Satisfied? Now, sabi ng judge, ang tanong, sino maniniwala sa ating dalawa? Sino maniniwala kung sino sa ating dalawa nagsasabi ng totoo? Yun ang sabi ng judge. And then, sabi ulit ng judge, case closed. Pero putang ina mo ka, hindi ka pa rin tumitigil, gago. O sige, putak pa, kailangan pa ng pera. Magputak ka ng pagputak. Hanggang mag, ano ka, magkaroon ka ng isaw, pangkape. Ha? Balahurain mo sarili mo, dear Socmed. Kasi yan lang ang buhay mo. Ha? Bakit hindi ka nawawala sa community to? Para mambalahura, kasi nga bayaran ka. O, game. Tuloy.
Hmm. Pa-save mo na sa kanila. Kasi baka, mat- <laughs> baka matakot si Marcos, baka yung private to.
Hmm.
Okay, okay, private, pakituloy
Yan ka kasi takot ka. Bakit hindi ka pumunta sa channel mo? Ba't di ko na magdakdak doon sa channel mo? Ginagamit mo ang mga channel ng iba. Pag nasunog yan, wala akong pakialam dyan. Ay, yung kabalahuraan ng mga bunganga ninyo, dapat doon kayo mismo sa mga channel ninyo. Huwag niyong gagamitin kasi. Ha? Ibang channel. Ito mga tanga-tanga naman na to, nagpapagamit. Pag nasunog, ayan, feeling victim na naman. So, paano na yan? Wala na kaming problema doon. Okay. Continue.
sa kanila. Ah, disclaimer yan, ah, disclaimer. Ah, yung yung nangyayari dito, views and opinions, walang kinalaman yung host dito. Ako lang to, ito, si Resbaker.
O, tang ina mo, walang kinalaman ng host. Ginagamit mo ang mga host kasi nga ikaw hindi mo magamit ang channel mo kasi ayaw mo. Ayaw mo masunog ang channel mo kasi nga doon ka kikita. Putang ina mo ka. Manggagamit ka. Ina mo, mga ginagamit, mga tanga-tanga katulad mo, gago. Hmm, sige, tuloy.
Oh. Ako nagsasalita. Inaawat niya pa nga ako. Ano yan? Ano yan?
Huwag mo awatin, Margon. Huwag mo awatin. Maglabas pa kayo dyan ng mga ano, kung ano-anong karumaldo. <laughs> Wala akong pakialam. Wala akong pakialam.
Hmm. Huwag mong pipigilan, hayaan mo lang siya. Hayaan mo siya magdakdak kasi yan ang ugali niyan, eh. Ha? Kung iba nga, kapamilya nga niyan pati ay naku, ayoko na mag-talk. I'm sorry. I have to limit myself. Sige, patuloy na nga muna. <laughs> Kakaloka. Game, tuloy, ex-bakingking. Hmm.
Pinaalam ko sa kanya, wala naman ako yung pinakita no, kung ano-ano masiselan dyan, ha?
Hoy, tanga, wala kang maipapakita kasi nga wala kang makikita, wala kang maipapakita, gago. Ang ina mo. Hmm, puro ka lang dakdak, lahat na lang kinakalaban mo. May nakita akong ganito, ganyan, maitim ang singit, hmm, nagjujukit. Ayan nga, ha, yung mga kasamahan mo diyan, ikaw ang una-una ng balahura sa kanila, gago. Di ka ba naman tanga? Ito lang masasabi ko sa inyo, yung mga ganyang klase ng lalaki, nakakatakot yan. Ha, maging maging kagrupo, no, ka-team, karelasyon, kaibigan, ha, kayo na mag-observe kung anong bunganga, ha, meron tong taong to. Ha, nagbubunganga yan because of money. Kung kayo mga matatalino, obserbahan nyo ang mga taong, ha, pumapasok sa playground nyo. Ha? Isip-isip din pag may time.
Disclaimer, baka naiilang ang ano, ang ang owner ng <laughs> channel.
Hmm. Tuloy-tuloy lang, huwag ka mautal.
Na, kung ngalang-alang yan.
Dukutin ko nga lang alam yan eh. Ba't pagkatapos niyan, Bon Panot, hindi ka na nagpakita? Ba't pagkatapos niyan, hindi ka na nakaporma, pupingin ang boses mo.
Hoy, pukingina mo, ikaw ba nakaporma nung pinuntahan mo si J C Antonio? Tang ina mo, ano-ano ka pa sa akin, ipa-open cam mo, nakiusap ka pa sa akin, tarantado ka, pinuntahan mo sa kung saan-saan, nahunting, ganito, ganyan, nagmamalaki ka sa akin, binilog mo naman ulo ko. Ayun, kinontak ko si Insan, J C Antonio. Kung gusto mo pa, i-open cam mo, i-open cam mo, putang ina mo, ha? Yung pala, nakipag-inuman ka lang, tarantado kang duwag kang inutil ka, putang ina mo, puro pera ka lang, hayop ka. Ang inan to. Hmm, game. Ulit.
Hmm. Boses mo, si Lola Basyang, tarantado ka. Kwentuhan mo nga kami ng istorya.
Oy, putang ina mo. Hmm. Kung sino man yung sinasabi mo yan, si Kuya Bonpan, at least Kuya Bonpan may ambag dito sa komunidad na to. Eh, ikaw, putang ina mo, anong ambag mo? Isa ka, ha? Sa mga kala... <laughs> Ayoko na magsalita ng ano. Okay. <laughs> Ikaw, ex-Pakingking. Ano ba? Ha? Kabaliktaran. Ah, si Kuya Bonpan, kahit ganyan yan. Ha? Kasi namimili ako ng ano, kaibigan niya. Alam ko yung mga mabuti at saka masama. Katulad mo, naging karelasyon kita. Ha? Pero nakikita ko ngayon, noon pa, noon pa, noon pa. Tayo pa.
Ang dami mo na ano, yung mga, alam mo yung negatibo, toxic, minus, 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 nakikita ko na ugali mo. Now, nung binasura na kita, yan lumabas pa! Boom! Yan pala totoong ugali mo. Diba? O, sige, patuloy pa rin. Yabang ka pa, bida-bida pa. Hmm. Tuloy.
Dukutin mo yung alangan mo.
Ang, ang tangi.
Payat mo nga eh, Bonfay.
Ay, eh, de, alam mo tol, ganito yan ha. Nung nakalaban ko yan, umuwi yan dito sa Pilipinas, nandun lang yan sa Bulacan.
Ah.
Ay, talaga, hinahamon ko yan. Sabi ko nga, bigay mo sa akin address mo, pupuntahan kita, ikaw dudukutin
Oy, putang ina mo. Hmm, ito naman sabihin ko sa'yo, ribat ko sa'yo, di ba? Kinukuha mo yung address ni Insan, J C Antonio, pasensya ka na, ano, Insan, ha? Ang putang inang to, wala naman palang ano, wala naman pang, um, tawag dito, effort, no? Magtatanong ka pa sa akin, tang ina mo. Hmm, kung nasaan si J C Antonio, putang ina mo, ha? Kinausap ko yung tao na yan. Hmm, yon, nakuha mo yung saan sang lugar siya. Putang gusto mo pa i-open cam ko? Paano kami mag-usap para nasaan siya? Eh, putang ina mo ka, ha? Nasa ano ka lang pala? Likod ng <laughs> camera, putang ina mo. Gago, pasikat ka masyado eh. Hindi mo naman pala pinuntahan. Tang ina mo, namimira ka lang. O pamasahe, pupuntahan ko si J C Antonio. Yan ang katotohanan, putang ina mo, yung mga ano mo, ha? Mga ganyan budol na ano, katulad mo. Dapat maligwak na dito sa social media na to. Ina mo, ayaw mo akong tigilan na tangina mo, saan ba tayo nag-umpisa, tangina mo, hindi kita binabanggit, ha? Nagkaroon na tayo ng closure for putang ina mo ka, ha? Nasa issue lang tayo kasi ikaw nagbanggit, ikaw ang humingi, ha? Ang resibo, kung papaano at kung ano at kung magkano, ha? Ang naibigay ko sa'yo, nung binigay kita ng, binigyan kita ng resibo, ano nangyari? Di ba? Nagalit ka. Ha? Anong ginawa mo? Pambabalahura na sa akin, kung ano-ano na, wala ka na sa wisyo. Hindi na yun yung issue eh. Ha? Siraan. Ha? Siraan na ako. Kung ano-ano nang pinagsabi mga pribadong bagay na hindi naman dahil lalaki ka. First of all, in four years, meron man yan or wala, karapatan ko ah, ang mag-rebat. Kung totoo lahat ng sinasabi mo or hindi. Yun lang yun eh. Kung ikaw matino kang tao, no? Dapat gumagalang ka, ha, sa mga niligawan mo, pinirahan mo ng mga tao. Kahit sino pa yan, mapalakaibigan, ah, nanay-nanayan, tatay-tatayan, kung sino-sino lang pinapakilala mo sa akin. Di mo ba alam, nag-uusap kami noon? Ha? Di mo alam. Ikaw ang nagpakilala sa akin. Pero ano, pinagmumura mo yan. Sa pribado nagsusumbong sa akin, umiiyak yung nanay na yon. Ang ina mo, huwag kang plastic dito. Huwag kang tapang-tapangan, palamunin ka lang, tarantado ka, o game, sige, tuloy.
ko sa Bulacan. Ay, ngungudngud kita.
Sa harap ng mga anak mo, ilalampaso kita. Ang gagawin ko sa'yo, pagsasampal-sampal yung mga
Hoy, putang ina mo, isa pa, ito naalala ko uloy pu hmm, pumunta ka dun kay ano, sa bahay ni Patosa daw, nung ano, yung pink pa yung kor- kurtina. Tangina mo, anong sinabi mo sa akin? "Hindi, niloloko ko lang yun, hindi naman ako pumunta." Putang ina mo, pero kung ikaw magyabang, ha, pinuntahan ko yan, nasa likod na ako ng ano, ng bahay mo, ganito, ganyan. Tangina mo, alam ko na, ha, alam ko ng karakas mo. 'Wag ako ex-bakingking, tantanan mo ko, tatantanan kita. Kasi wala kang kuwenta, okey? Kung gusto mo, ha, dumikit sa pangalan ko, ibang pangalan na lang, 'wag ako. Nakakahiya naman, ha? Kung ako madidikit pa sa name mo. Ano, binasura ka na't lahat-lahat ng chikchik wada, bakit dumidikit ka pa? Ayoko na nga sa'yo, ayoko na nga sa'yo, piliin mo na lang yung iba. Nagtutulakan nga kasi sa iba, eh, 'di ba? Hmm. Ayan, o sige tuloy. Tangina, may maalala kasi. <laughs> Sorry naman, may naalala kasi ko yung mga bagay 'pag ito naririnig ko 'to, eh. Kasi putak ito ng putak, eh. Ng ano, puwet ng manok, bwisit.
natitira mong ano, yan natitira mong mga ngipin, pagpipipitikin ko yan, puking yan mo ka, paplicing ko yan, papakain ko sa'yo.
Ano? Oh, 'yan na naman, sinabi mo kay jeepney ano, jeepney driver ba yun? Basta meron siyang ano, kaaway nun, eh, may pagbugbugan daw, papasikat sa akin. O, P M ng P M, pinipigilan ko naman kasi nung tanga-tanga pa ako, eh, 'di ba? Tanginang 'to, yang ano, laki ng tiyan mo, putang ina, pangkain mo nga lang, pangkami pangkape, pangkape nga lang, wala ka, paano ka lalakas? Gago, pamasahe nga lang, wala ka. Si jeepney ano yun, eh, di ko na maalala basta gano'n hinamon niya, boxing daw, ganito, ganyan, nagpapasikat sa akin. Hmm, pinigilan ko naman, ako naman tanga. Sabi ko, "Wag na." Eh, eh, alam niyo naman na yun, gano'n. Tanginang 'to, ang tapang-tapang, ang dami na naghamon sa'yo, asan ka? Asan ka? Lumabas ka ba? Tangina, ah, nung nagkaharap kayo ni J C Antonio, nag-inuman lang pala kayo, punyeta ka. Tanginang duwag na 'to. Oh, madakdak ka lang, ha, madaldal ka lang, socmed. Tingnan mo, sige dakdak pa, pagpatuloy mo yung kayabangan mo. Kasi ikaw inutil ka, totoo yan. Isa kang inutil, ha? Kayo mga babae niya, mag-ingat-ingat kayo sa mga taong ganito, 'no? Mag-ingat-ingat. Ah, kaibigan, dami nang lumalabas diyan, 'di ba? Sila ano nga, I'm sorry to ano, mention your name, ha? Ano, sa ibang community na 'yan, 'di ba? Ano nangyari, 'di ba? Mas matagal pa sila naging kaibigan kaysa sa akin. Bago ako naging karelasyon niyan, mas matagal niya pang mang naging kaibigan 'yan. Pero bakit? Bakit nasabihan ka ng kung ano-ano? Kasi nga sa ugali mo. Oh, kung nagkapatawaran man kayo, nagkapatawaran man kayo, wala na akong pakialam dun, that's good.
Pero yung mambalahura ka ulit, ha? Like me, putang ina mo ka, nagkapera ka na lahat, nanloko ka na, ikaw pa itong mambabalahura, putang ina mo. Hmm, sige. Ah, di ako nanggigigil, ah. <laughs> Hindi, pinapalabas ko lang, ha? Kung anong pagkatao ng taong 'to. Sige, tuloy ang kalokohan, tuloy ang ano, pamemera, hmm, balahura pa more, game.
Duwag yung gagong yan eh. Duwag, duwag yan. Pinuntahan nga ni Freethinker yan. Putang ina, hindi makapun, hindi makaporma. Takot yung tarantadong yan. O, puro puki lang ang alam niyan.
Hmm.
Puro puki lang. Tingnan
Wow, puro poki daw. O, tignan mo, ang dami mong ano nine-name da totoo lang, lahat na. Para ano, sumikat ka. Yung iba hindi ka na lang pinapatulan kasi alam nila sira ulo ka, baliw ka. Hmm.
mo ha, tingnan mo ha. Pakinggan mo yung ano. Hindi naman si Berto.
Ingay ng aso ko, wait lang, ah.
Si Berto kasi narinig ko, yayabang eh. Kasi pe- pera siya eh. Pinagtatanggol niya si ano eh. Si Bonpan eh. Kasi putang ina, nandun siya sa taas, minumura, oh, tangina, minumura yung amo ko, minumura yung bossing ko, minumura ng ganito. Oh. So control siya, ano siya, putang ina, pakitang gila siya kasi oy, Berto, pag hindi mo pinigilan yung Ceres Backer ng ganyan, ah, uh, hindi ka magsasalita diyan, hindi kita
Oy, tang-ina mo, eto maalala ko na naman pala. Totoo ba ano Kuya Mike, yung sinasabi niya nung nagkita daw kayo sa ano, sa, ah, pangalan nito, sa me merong ano dun, eh, merong hearing. Tapos nagkita daw kayo, ano daw, um, humingi daw kayo ng tawad sa kanya, dahil binalahura niyo ako yung time na yun. Yun yung sinasabi niya sa'kin na-remind na naano ko lang, naisip ko lang, naalala ko. Kasi everytime na magsasalita 'tong taong 'to, lahat naalala ko yung trauma ko sa'yo, kasinungalingan mo. Ngayon babanatan babalikan ulit kita. Ah, babalikan, bumabalik sa ala-ala ko lahat ng kasinungalingan mo, tarantado ka. Eto, ang sabi niya, gusto niya daw, eto pala, eh, eh, wait lang, isa-isa lang. Si J C Antonio daw lumuhod, humingi ng tawad, ah, sa ano, sa sa hearing na yon. Tapos meron siyang pinasa sa akin na pangalan nito, na kayo daw is humihingi ng paumanhin, bakit nandoon daw kayo, wala naman kayong mga ano, mga ambag, ano ba yung tawag dun? Ah, wala naman kayo sa ano, sa topic or issue, hindi naman wala kayong pakialam sa ano, sa hearing na yun, ba't nandun daw kayo? Tapos ang sabi niya, pumunta daw kayo doon para humingi daw sa kanya ng tawad. Ito pa, isa pa, ito pa, si Jenorvin ang sabi niya, nagyabang sa akin yan. Ang inang 'to, si Jenorvin, nag-aano ng ano, yung ano ba yun, cellphone? O, inano ko nga yan, inagaw ko nga yung, ah, cellphone niyan, eh. Ganito, ganyan. Ang dami, ang dami. Parang ano, yung parang sa akin, Parang naisip ko ngayon, ganito pala ang taong 'to. Lahat na lang gusto magpakumbaba sa kanya pero hindi naman pala totoo. Dun ako nagigising, eh. Tangina, makapagsalita ka sa'kin ikaw yung bida. Pero putang ina sinungaling ka pa, number one kang manloloko. Kung ano yung ina binibida mo sa akin para ano, magkapera ka sa akin? Ha, saladuhin kita, gustuhin kita. Putang ina nag-iisip na ako nun, hindi ako tanga katulad ng iniisip mo, gago. Mabait ako sa mabait pero hindi ako tanga-tanga katulad na iniisip mo forever, gago. Eh, ay naano ko lang 'pag ni-review ko kasi 'tong mga ano sinasabi nito, naalala ko lahat, eh. Hindi na dahil gusto kong ano mag, ah, yung S S maglabas, hindi na. Kung anong naisip ko, kung ano yung pumasok sa ano ko ba, ah, ala-ala ko. Kasi in four years 'di ba, maalala mo lahat yung usapan ninyo. Kasi everytime naman hindi naman lagi sa P M yan, eh. Lagi kausap ko yan. Ayoko na ano, tamad ako, tamad ako. Alam ni Bebe Migs yan. Tamad ako mag-ano, magsulat-sulat, mag-P M P M, ayoko ng gano'n. Gusto ko salitaan na lang. Yun, okey patuloy. May naalala lang ako, sorry interruption. <chuckles> Yun, intermission pala, intermission. Go.
Bibigyan ng pang shabu mo. Kaya takot na takot si Tarantado, nanginginig-nginig pa. Ano ang kayang balahurain mga babae? Oh, walang tigil, puro
Tang ina mo kung makapagsalita ka balahura yung babae, putang ina mo ikaw nga halos lahat babae binalahura mo dito, eh, 'di ba? Ex ba Kingking? Pati nga ako, eh, nadamay. Ha, pati nga ako binalahura mo na minahal mo daw sabi mo, ha, kung totoo man 'yan. Minahal mo isang chikchikwada pero ngayon nung binasura ka, binabalahura mo na. Ikaw pa magsasalita, Kuya Mike. At least Kuya Mike nagkaroon man kami nun ng ano, alitan, hindi niya ako binasura katulad mo. Masahol ka pa sa hayop, masahol ka pa sa demonyo. Yan. Ay yung ano resbaker na ano mo, yung nakatalukbong ka, yan ang ugali mo. Kasi nga alam mo kung bakit? Wala, wala kang magulang, ha, na nag-alaga sa'yo para maging matino ka. Ha? Buti nga kahit nga may ano ka, eh, may mga nanay-nanayan ka. Ano nangyayari? Bakit pati mga nanay-nanayan mo, ha, tatay-tatayan mo na pinapakilala mo sa akin noon, minumura mo? Mga kaibigan ko, pinakilala ko sa'yo, ha? Every time na nagagalit ka, bakit palis pat pati sila peste, bleh! <chuckles> Naano ako, nabubulol ako. Nakikita ko kasi yung mukha niya, eh, dito sa ano, yung, ah, pini-play ko 'no. Yun, ha? Putang ina mo ka, pati sila mga kaibigan ilan mga kaibigan ko pinagmumura mo? 'Pag galit ka, putang ina mo ka.
Hmm, ayoko lang sila madamay dito. Sabi ko, wag na kayong lumabas, kaya ko to. Kasi kayo naman nanonood at alam nyo kung ano ang totoo. At kayo! Oh, kayo, mga ano dyan, mga nananahimik, na alam nyo naman ang totoo, kung anong pag-uugali nito. Mga takot ba kayo? Ha? Mga takot ba kayo? Mga dissolve. Ay, hindi ko nilalahat ha. Mga dissolve group na yan, na nandyan. Bagay, yung iba dyan, puro bago na walang alam. Mga may alam dyan, kinukonsinti nyo ang kabalahuraan, kademonyuhan, ha? Pamimera ng tao na to. Iba na nanahimik na lang, ayaw na lang mag-talk. Iba nga nakapag-talk na sa'yo eh, di ba? Hmm, sarili mong ano, hmm, ginagalang mo daw minsan. Hmm, pero binabalahura mo din, pribado, gago. Diba? Ilang beses ka na inano niyan, pinaiyak niyan. Hindi ko nababanggitin kasi nananahimik naman, ayaw niya makialam. Ayaw niya kasi makialam. Ayan. Eh, yung mga ano dyan, mga dissolved, na ano, original na dissolved group na nakakaalam kung sino yung poke ng inang resbaker na yan. Kaya pagtanggol nyo hanggat gusto nyo. Laban kung laban, patay kung <laughs> patay. Tangina, game.
Si Ate Lily, Ate Lily ang binabanatan ng tarantadong to.
Mm.
At saka yung sinasabi niyang
Paano? Hmm. Ah, ito, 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 maganda yung, yung pakinggan natin yung kakupalan, yung kamanyakan. Ito yan eh, kung bakit, bakit meron akong
Tanginang to, nung kakupalan ka manyakan. Ikaw yon, gago. Kung hindi ka ba naman manyak, kung hindi ka ba naman ano, ano yung pinapalabas mo? Ah, bakit ka nanligaw ng taga-ibang bansa? Ha? Mamemera. Manloloko. Ha? Tapos, pag binasura ka, sisiraan mo. Sino ba ang manyak? Diba ikaw? Kung nandiyan ka sa Pilipinas, ha? Girlfriend mo, yung katulad mo. Ha? Huwag taga ibang bansa na matino, putang ina mo, ako pa sisiraan mo sa publiko. Sino ka? Anong credibility mo? Inanto. Ago.
pinakita sa kanila eh. Ito yan eh. Ah, isa na rin itong tarantadong gagong bobong-bobong hayop na to eh. Oh. Ang
Ay, may tumataw. O sige, Ate Jo. Ay, may. Pinapaakyat na Judy para ko. O sige, ano ko muna to ha. Stop ko muna to.
sabi niya, pakinggan natin yung sinasabi daw ni Resbaker eh ano lang, parang nang
Putang ina mo ka. O, laban kung laban. Eto na yung reel. Eto na, eto na, eto na yung reel. Wait lang. Yon. Anyway, yun lang. And I thank you. Yun na lang. Ha, mabilisan. Hmm. Better luck next time ha. Ex-Baking King.